Hey guys! Welcome ulit sa Jhunmem T V. Ako po si Rodolfo Membreve Junior at isa na namang makabuluhang video ang gagawin natin ngayon. Marami kasing nagtatanong sa akin kung bakit ayaw gumana ang kanilang webcam tuwing gumagamit sila ng Google Meet. Nakakadismaya talaga dahil karamihan sa kanila ay hindi inaasahan ang ganitong problema. Kahit ako rin ay nagtataka kung bakit nangyayari ang ganitong problema sa isang napaka-importanteng application sa larangan ng online video conferencing. Papaano na lang kung ang inyong webcam ay kinakailangan nyo para sa inyong online job interview, seminars, at online class? Papaano masolusyonan ang ganitong problema? Kaya panoorin nyo at tapusin ang video na ito upang matutunan nyo kung paano ayusin ang inyong webcam sa Google Meet. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod ko mga uploads na video. So ganito yan guys. Ang unang gagawin natin ay pupunta tayo sa Google Chrome. I-click lang natin yan. Ayan. At dito sa right side, sa bandang taas, may makikita tayong mga dot. Ito yung Google Apps. So ang gagawin natin, i-click lang natin yan. At sa baba, hanapin natin yung Meet. So ito yon. I-click lang natin yan. At dito sa left side, sa bandang baba, may nakasulat na new meeting. I-click lang natin yan. Tapos select natin itong start meeting. Ang magbubukas yung webcam ng Google Meet natin. Minimize ko lang. Ayan. So makikita nyo guys, hindi gumagana yung webcam ng Google Meet. Kahit i-click natin itong camera, ganyan. Hmm, ayaw talaga siyang gumana. So, ang gagawin natin ay i-check natin yung kanyang camera settings. So mapapansin nyo dito may tatlong dot na ito, i-click lang natin yan. Then sa baba, i-click din natin itong settings.
So makikita natin guys dito sa kanyang uh, camera settings, nakasulat ay the camera did not work. So talagang may problema yung uh, camera natin ay gumana. So i-close lang natin yan. Ayan. So next na gagawin natin guys, i-check natin yung kanyang browser settings. So dito sa taas, sa bandang right side, may tatlong dot naman. So i-click lang natin yan. So ito na yung settings ng browser. At i-click natin tong setting. At dito sa search box, i-type lang natin yung camera. Ayan. So dito sa baba, i-click natin. So dito sa kanyang browser settings sa camera guys, uh, walang problema kasi naka-on yung site can ask to use your camera eh. At pag naka-block yan, dito yan naka-check. Yan. Pag ganyan, naka-block siya. So dito kasi naka-check yung access, access your camera. So walang problema dito. So dapat gagana yung camera. I-close lang natin to. Ayan. Tapos ang next natin gagawin guys, i-check naman natin yung camera apps niya. So punta lang tayo sa start. Then dito sa menu, i-select natin itong camera apps. So makikita nyo guys, gumagana sa camera apps yung webcam. Ngunit doon sa uh, Google, Google Meet, hindi siya gumagana. So yan ang aalamin natin kung ano yung cause na hindi siya gumana sa Google Meet. So i-close lang natin yan. Ayan. So ang gagawin natin, next na gagawin natin ay i-check natin yung Windows settings. So i-click lang natin tong start. Then i-click natin tong settings.
So dito sa panibagong window, i-select natin itong privacy. Ito guys, oh. Click lang natin yan. Then dito sa left side, hanapin natin yung camera. Ito yon. Yan, click natin yan. So dito naman sa kanyang settings, dito sa allow access to the camera on this device. So pag tiningnan natin yan, naka-on siya guys. So walang problema dito sa kanyang settings. Kasi pag uh, naka-off yan, eh, yan, naka, may problema yung settings niya. So pag ganyan, okay siya. So dito naman tayo sa allow apps to access your camera. So dito naman, naka-on naman siya, di wala namang problema sa settings. Yan, okay siya, okay naman dyan. Next naman, dito tayo sa baba. Dito sa allow desktop apps to access your camera. Bali, ito yung mga desktop apps guys, kagaya ng Google Meet, kagaya ng ginamit natin na ay gumana. So napapansin nyo dito guys, naka-off yung settings niya. So ang gagawin natin dito ay i-turn on lang yung settings niya, ganyan, upang uh, ma-access siya ng Google Meet. So ganyan, okay na yan, okay na siya. So balik ulit tayo sa Google Meet. So dito, i-refresh lang natin yung browser. Refresh lang natin siya. So ayan guys, nakikita nyo, gumagana na yung webcam natin sa Google Meet at maayos na siya. So ayan guys, okay na yung webcam natin sa Google Meet at pwede na siyang gamitin. At ganun lang pala kasimple ang paraan upang masolusyonan ang ganitong problema. Basta patuloy lang kayong manood sa aking mga video upang parati kayong may matutunan. Hanggang dito na lang po at sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!